Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, mega love shoutout. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Mega love shoutout po sa inyong lahat.
Insomnia, 'cause I can't sleep without you, no.
So, araw ngayon ng Huwebes, January 18, 2024. So, dahil wala akong internet, at andito mga amo ko, ewan ko bakit wala silang pasok ngayon. Anong meron? Eh, upload-upload <laughs> muna ako dahil hindi ko makuha yung wifi sa baba, no? So, sa katapusan pa ako magkaroon ng internet sa aking SIM card dahil sahod. Malapit-lapit na. Sa linggo na lang mahigit. So ngayon, ang ating topic mga kababayan, itong si Himod Puwit na hindi naman halal na kongresista party list na si Erwin Tulfo. Sobrang paghimod niya ng puwit ni Martin Romualdez. Na sinasabi niya na hindi daw totoo na si Martin Romualdez ang nasa likod ng bribery signature campaign yan ng People's Initiative nilang PI na yan, no? So, <clears throat> ang tanong, sino sa dalawa ngayon ang nagsisinungaling? Si Senadora Imee Marcos or itong Himod Puwet na si Erwin Tulfo? So ngayon mga kababayan, dahil sinasabi ni Erwin Tulfo na hindi daw totoo, no? Siyempre pinagtanggol niya ang kanyang amo dahil baka mawalan ng budget ang ACT Teacher Party, ay ACT Teachers, hindi, yung ACT-CIS na party list nila dyan sa Kongreso. Kaya bow ng bow ito si Erwin Tulfo sa kanyang peking Panginoon sa Congress. So, ulitin natin to ha. Sabi nga dito ng House Majority Leader for Communications at ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, nanindigan na walang kinalaman si Tambaloslos Speaker Martin Romualdez na sa itinutulak na People's Initiative.
Dito natin ngayon malalaman, mga kababayan, kung gaano kabalasubas ito si Erwin Tulfo at gaano siya ka sinungaling, no? Kung gaano niya pagtakpan at paghimod ng puwet ni Martin Romualdez. Mahaba kaya dila ni Erwin? Tanong lang naman. Dito sa pagtutulak ng People's Initiative, pinabulaanan din nito na may plano ang liderato na gawing regalo kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang charter change sa kanyang SONA. Kasi nga mga kababayan, nabanggit po ito doon sa SMNI, Pulso ng Bayan ba yon ni Harry Roque, sila ni Admar Bilando, na nasabi niya doon na, ewan ko kung saan niya nasagap ang balita na yon, na doon nga iririgalo daw ng Congress kay Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang SONA itong charter change. Matatandaan ninyo mga kababayan na ganun din ang ginawa nila ng Congress noong panahon last year sa SONA ni PBBM, yung Maharlika Investment Fund na kung saan 156 billion ba yon ang involved doon na pera ng taong bayan. So ito na naman. So ngayon mga kababayan, pabulaanan natin kung gaano kasinungaling itong himod puwet na si Erwin Tulfo. Balita dito sa CNN Philippines, <clears throat> December 14, 2023, sabi dito, House eyes using CONAS or Constitutional Assembly People's Initiative to amend Charter Change. So ito yan, oh, balita na yan. So ngayon, sinungaling si Erwin Tulfo. Ito pa. Sabi dito ng GMA News Online. Ayan. Speaker Romualdez eyes People's Initiative to decide Chacha vote. Yun, ha? Kailan to? December 11 din, 2023 at alas 2:14 ng hapon. May petsa pa dito, may oras. Balita ito ni Lianisca T. Panti. Panti or Pantay? Kasi Panti. Pantay na lang. Parang iba pakinggan pag panty. <clears throat> So sabi pa dito, Speaker Martin Romualdez of Leyte said Monday that the House of Representatives was keen to launching a people's referendum to amend, to determine or determine how the House and the Senate should vote on proposals amending the 1987 Constitution. So Erwin Tulfo, PI ka din. Bakit? Sinungaling ka. Hindi ka pa nga nagiging senador. Ito ba yung klase ng taong iboboto ninyong senador na walang paninindigan sa sarili? Himod puwit sa kanilang mga amo. Bumoto na kayo ng isa pang Tulfo na nasa Senado ngayon. Iboboto na naman yung nagawa ng Tulfo dyan sa Senado. Para lang aso, kumapaghot, kumakahol. Wala din namang nagawa. May batas ba siyang nagawa ngayon? May magdadalawang taon na na Senador si Raffy Tulfo. Wala. Ano lang doon? Puro lang siya kahol, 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 pangbubuli doon sa mga iniimbestigahan. The rest, nga nga. So ito na naman ngayon, buboto naman kayo ng isang Tulfo. So sabi pa dito ng Manila Standard, House Backing People's Initiative for Charter Change. Sabi ng speaker. So si Erwin Tulfo ay isang dakilang sinungaling. So ngayon dito tayo kay Imee Marcos. Kay Senadora. Sabi ni Imee Marcos dito, sabi ni Imee, high-ranking officials ng Kongreso nasa likod ng Chacha signature buying campaign. So mas maniwala ako kay Imee Marcos kumpara kay Erwin Tulfo. Bakit? Nabalita na po yan sa mga mainstream media noong December 11 pa last year na talagang si Speaker Martin Romualdez sa Tambaloslos na yan ay pinupush ang charter change. Na siya namang dinideny, lalo na yung signature buying na yan, na siya namang dinideny ni Erwin Tulfo. So sa panayam po mga kawaler, mahaba yung panayam ng News 5. So patuloy natin. So sabi ni Imee Marcos dito, eh, yung kapatid daw niya na si Presidente Bongbong Marcos na hindi mo alam kung natahi ba ni Avel Bacudio yung bunganga noon dahil hindi nagsasalita. Eh, ano daw, pag-iisipan. So pag-iisipan daw, ibig sabihin hindi pa daw yon ngayon ipopost dahil nga nung naupo nga si PBBM pagka-presidente a few days ago, mga one week after nun, sinabi niya eh, yung Chacha na yan ay hindi yan priority. Dahil marami daw priority. Ang sabi niya doon eh, kung yung economic natin daw ngayon, maraming mapaghahanapan ng solusyon para mag-grow ang bansang Pilipinas. Hindi lang dahil dyan sa pag-amyenda ng charter change na yan sa 1987 Constitution. O, yun nga daw, sabi ni Senadora Imee doon sa phone call na interview ng News 5, nababatukan daw siya, nasasabon ni PBBM.
So, siyempre, so tinanong din siya doon ng reporter at yun, ang sabi niya, siyempre sa Congress daw, kakausapin daw niya, siyempre sino pa ba? Yung kanyang pinsang tambaluslos na si Martin Romualdez. Hindi ko naman babatukan si Speaker Romualdez kung galing ba kay Speaker, kung galing sa liderato ng Congress, tigilan muna yan, tutok muna sa problema ng taong bayan. So ito, si Senador Imee Marcos, alam naman natin ito na namamangka po sa dalawang ilog ito. Hirap kaya ng papel ni Senador Imee Marcos, no? Baling dito sa kabila, baling sa kabila. Tapos, <clears throat> ang sabi pa niya dito sa kanyang, ang sabi ni Senadora Imee, eh, sino ba gusto mag-prime minister? Bakit biglang naging parliamentary ulit? Kasi yun ang gusto eh, parliamentary. Dahil wala na po eleksyon. Tuloy-tuloy ang kanilang ligaya at pag-upo dyan sa posisyon, sa power, sa kapangyarihan dyan sa gobyerno sa Pilipinas hanggang sila ay hugutin ni Satanas, ni kamatayan, ang kanilang mga kaluluwa. Bakit daw parliamentary ulit? Sabi ni Senador Imee Marcos. So tinanong ng reporter, sino ba maging Prime Minister? So ang sagot ni Senador Imee Marcos, yung di mananalo bilang Pangulo. Ang sakit nun, ah. <laughs> Ang ambisyon na lang magparliamentary, ipos ang tsa-tsa dahil hindi siya mananalo kay VP Sara. So alam naman natin kung sino yon. <laughs> Kailangan pa bang i-memorize? So sabi ni Senador Imee, sino makikinabang sa People's Initiative at CONAS, itong Congressional Assembly? Pag tinalakay ay political provision, ang taong bayan di makikinabang kasi panggulo lang yan at gastos lang yan. Correct. Gastos lang po talaga ito. Magwawaldas na naman ng pera. Di ba? Naghihirap na nga taong bayan dahil sa sobrang mahal na bilihin, lalo ng pagpasok ng taon ng 2024 sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito pa, yung litsing ano na yan, dagdag na naman sa PhilHealth na 1%, dating 4%, ngayon ay magiging 1%, dagdagan ng 1%, magiging 5% na yung contribution sa PhilHealth, lalo na sa premium. Hindi na naman nagagastos, nagagamit ng mga karamihan ng membro. At tandaan po natin mga kababayan, bakit magdagdag sila ng 1% ngayon na contribution sa PhilHealth sa mga members. Tandaan ninyo ha, last year, nahack di umano ng Medusa, di ba? Ang system ng PhilHealth at may kulang-kulang 20 bilyones pesos ang nawala doon.
Yun ba ay pantapal doon? Saan ang 20 bilyones? Alam naman po natin na yung mga hack-hack na yan, dyan lang yan sa DICT. Hindi yan sa ibang bansa. Sila-sila lang yan nagha-hack dyan. Kunwari, na-hack, na ganito, na ganon. Eh, nasa loob lang yan ng mga ano, ng kumpanya ng DICT ang nag-hack dyan. At malamang, di natin alam, baka may kasabwat dyan na staff, na malaking staff ng PhilHealth. Tandaan natin, yung secretary dyan, ngayon ng PhilHealth, dati yan kay PNoy, may kaso din yan ng pagnanakaw. Yung umupo dyan na PhilHealth secretary. So, yun, hack, hack. So, pag nakaipon na naman siguro sila ng bilyones, sasabihin na naman nila na hack ang system ng PhilHealth, dagdag ulit contribution. Ang mga inatay, sana magkandamatay na lang ang mga pisting yawa na yan, no? Mga kawatan sa gobyerno, mga buweset. So, sa tingin ninyo, sino yung nagsinungaling? Si Senadora Imee Marcos ba or itong himod puwet na walang hiya na si Erwin Tulfo? Kayo na po humusga. Comment down below na lang mga kababayan. Stay safe po. God bless and bye-bye.